Natikman ko yung um, yung shop.
MomBao Dumplings. Mom
Anong anong mum- mumbaw?
Mom.
Ah, yan po yung nagawa ko nung pandemic, steam fried dumplings.
Steam fried dumpling.
Nag-training po kayo for ano, for that?
Hindi naman, sa bahay lang ako. YouTube University.
You <laughs>
Ah, YouTube baby.
So ma'am, explain po natin yung palaman ng uh, ating dumplings.
Ah, minced pork po siya, mayroon din siyang, ah, yung sinabi nga ang galing ni Cong, alam niya kung ano yung nalasahan niya.
Mm.
Spring onions.
Spring onions, yan.
Spring onions.
Sibuyas.
Mm.
Anong tawag sa Tagalog ng spring onion?
Ah, sibuyas na mura.
Ah, murang sibuyas.
Mm, pero
Murang sibuyas.
Ah,
mahal na talaga siya sa totoo lang, mahal ang sibuyas ngayon.
Ay! <laughs> After po nung ano, nung chicken finger, ano po yung next product na nilabas nyo?
Ah, yung special laing po.
ah, yan.
Kasi siyempre maliit lang din yung puhunan 'pag yun, eh.
Special laing. Mm.
So, dun muna ako, yun yung nung napasarap ko na siya, sabi ko, "Ah, pwede na 'to ibenta." Yun, natutunan ko lang din siya kasi yung mother ko nagluluto niya no'n natatandaan ko.
Okey.
Yun, kaya
Mm.
Sarap.
sabi ko kaya ko rin 'to gawin.
Hindi ka ba nahihirapan na mag maghanap ng dahon yan ng gabi, di ba?
Mm, bibilad.
Ah, at ah, dinadry pa yan bago iluluto, di ba?
Bibilad.
Meron na po akong ano, meron na akong kinukuhanan talaga. Suki ko na siya, hindi ako bumibili sa iba. Sa kanila lang, so alam na nila yun.
Hmm.
Okay. Um,
Magkano 'yan, yung daing special la la da laing?
Yung laing po diyan sa ayan, wa bale three hundred grams siya, ah, one hundred fifty pesos.
Oo.
Pork po yung ano niya, yung sahog, pork.
pork. Ah, binagoong ang pork.
<chuckles> May bagoong po siya.
Hindi.
Ah.
Mm.
Pero minsan may umo-order na 'yan yung may allergy sa bagoong, sasabihin pero 'pag gano'n kasi special yon na order, hindi po puwedeng ganyan lang kadami kasi sa isang batch, um, parang nine na ganyan ang magagawa. So, puwede ko
Mm.
Okey.
siyang gawan ng half na batch, kukunin niya na lahat yun na walang ano, walang bagoong.
So, pre-order tayo?
Um, opo, pero 'yan kasi nagagawa ko naman na siya ahead. So, from Monday hanggang Wednesday, yun yung cut-off ko. So, iba-iba 'yan ang ginagawa ko everyday, para rin ako nag-o-office.
Al <chuckles>
Tuesday iba yung ginagawa ko, Wednesday iba, Thursday iba, Friday dapat kumpleto ko na lahat 'yan. Kasi
Ah.
Ah.
Friday, Saturday, Sunday, 'yan na yung dispatch.
Yung mga kukunin na.
Ah, oh, ga- talagang ano, well managed eh.
Opo.
Oo.
Ah, gi- gi- ah, mahirap kasi ah, alam mo naman yung galing sa COVID, kailangan
Ako lang po kasi mag-isa, mahirap.
<laughs> Naiikot, oo.
ayusin talaga yung management. But, but anyway, magki-Christmas ngayon.
I oo nga.
Alam mo, ah, itong galantina, magandang pangregalo yan sa mga
Sa Pasko.
Opo.
kaibigan, sa mga kamag-anak.
Pag-a-attend ng reunion ko, Christmas party, 'yan ang dala mo.
Ah, exactly, oh. Magkano naman yung isang buong chicken? Kasi ginagawa mo yan, buong chicken eh.
Oo.
I-stop mo yan, di ba?
Um, actually hindi naman po siya buong chicken.
Ah.
Ganito siya.
Ano siya di eh, ayan. 'Yan pong isang pan na 'yan, seven by three, ah, binebenta ko po ng four hundred seventy-five.
four hundred seventy-five.
Opo.
Mm.
Tapos, dahil nga magki-Christmas season, nag-a-accept na po ako ng orders. Kung pangregalo, ah, kumpleto na siya, may ribbon, hindi ko hindi ako nakapagdala, sorry.
Ah, eh,
May ribbon na at saka gift tag, four ninety-nine. Gano'n.
Hmm.
So, meron na rin pong nag-o-order ngayon pa lang, tsaka yung chocolate cake.
'Pag sinabi po na customized na yung medyo malaking llanera, kaya?
Kaya naman po, pero yan talaga
di,
four ninety-nine.
yung ano ko, opo.
umorder ka na lang ng dalawa. Kung
Oo nga.
Mal
talagang ang bibigyan mo ay matakaw, gaga- <laughs> gawin mo tatlo.
Kulang pa rin Kong, eh, siguro tatlo. <laughs> Opo.
Ah.
Wow.
Um, game na.
Yeah.
<laughs> Game na.
Go ahead. Ah.
Ini-invite ko po kayo na mag-try ng products namin, MomBao Dumplings and More. Um, bali kami ng mga anak ko nung pandemic kasi, yan yung main source namin noon.
Income.
Kasi, syempre worldwide.
Oo.
So, si daddy medyo walang trabaho din.
Lockdown.
So, yan, no, yan yung nauso noon, online selling, papadeliver mo lang. Kaya, yan yung naging products namin. Ang um, kung gusto nyo po siyang i-try, pwede nyo po, pwede nyo po i-, um, uh, message yung page po namin. Uh, sa Facebook po, MomBao Dumplings and More.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.